Yung sa implementation po, kailan po yung sa yung sa towing at saka sa impounding, kailan po ito ipapatupad?
Well, ipapublish pa natin yan unang-una, and then ma- ipapabid natin kasi kung inyo matatandaan, sinabi nga na hihiwain natin sa limang sectors yung pong buong Metro Manila at ipabibid natin yung towing contract sa third party provider. Pero bawat isang sector, isa lang na towing company ang mananalo. So, lima yan. So, ipapublish natin yan, ipabibid natin, i-issue natin yung T O R, mag-invite tayo ng prospective bidders. May mga nakausap na kaming malalaking towing companies na uh, mga professional towing companies na interesado. So, um, siguro by early next year na natin yan mapapatupad.
Sir, regarding po sa color coding dun sa towing, meron na po ba tayong mga specific colors per sectors?
Wala pa po. Siguro uh, iraraffle na lang natin yung color kasi limang color yan. So, siguro primary colors. Uh, iraraffle na lang po na natin para fair kung sino makakakuha ng color bawat uh, district or sector.
Yung regarding naman po sa mga fees pag na tow, remain the same po ba sa, sa dati?
Uh, mag-i-issue po kami ng bagong taripa. Pero yan po ay i-fix natin based on distance. Pero ang importante dito ay yung pong ating um, bagong regulasyon, lalong-lalo na sa stalled vehicles. Alam naman natin, syempre hindi naman natin kagustuhan na tumirik yung ating mga sasakyan. Instead na automatic dalhin sa Tumana para i-impound, bibigyan po natin ng option yung pong driver or yung may-ari ng sasakyan na ihatid na lang sila sa bahay, sa mall kung pwede silang mag-park or diretso sa talyer para imbes na makakos pa ng traffic yung, yung hinihilang sasakyan ay maidala sa pinakamalapit na gusto na pwedeng paglagakan ng sasakyan para magawa or ma-repair at mapatakbo uli para hindi na rin po costly doon po sa nasiraan na sasakyan. I-expect po ng motorista na mas magiging maayos, patas, transparent, yun pong pagtotow sa kanila. At isa nga po dyan sa mga pagbabago ay yung kung stalled vehicle ka lang, hindi ka illegally parked, ay pwede ka ihatid. Hindi ka automatic na i- i-impound sa Tumana or sa anumang impounding area namin kung hindi may option ka na magpahatid sa talyer, sa isang gasoline station, kung ikaw ay papayagan, which is makakamura ka rin dahil mas maikli yung biyahe or pupunta ka ng Tumana, tutubusin mo tapos itotow mo rin kung hindi mo kayang patakbuhin kung saan man dadalhin. Nagdodoble yung gastos. It, at the same time, makaiwas din or makakabawas sa traffic dahil alam niyo naman pag may tinotow na vehicle, lalong-lalo na yung kinakabit lang, Mabagal yan eh, nagki-create pa ng traffic. So dito, unang-una, isa sa mga requirements natin sa tow truck ay yung flatbed truck talaga. So naiisampa dapat yung mga sasakyan na tinotow.
Pero yung sa fees, sir, yung sa mga lalabag, may changes yun come next year.
Ah, yes, ah, pero we will make sure na hindi po tataas.
Tataas.
Ah, uh, mas magiging reasonable yung fees based on um, distance po.
Sir, related lang dun sa guidelines, sir. Nabanggit kasi dun, sir, yung mga stalled vehicle. Pero yung illegally parked ba, may plano
Automatic i-impound yun.
Oh, pero may plano ba, sir, na taasan yung multa naman doon kasi paulit-ulit nag-clearing, tapos bumabalik din?
Yes, ah, uh, una-una siguro yung pagtaas ng multa, I think naitaas na yan eh with a single ticketing system. So baka ma-retain na lang din yan.
Pero sir, regarding naman sa may towing, sorry po, yung mga reklamo po ba yung natanggap ng M M D A?
Well, yung natatandaan ko, forty-two yung pinakamarami sa loob ng isang taon. Which is, uh, medyo marami yan. Iko,
Ilan po ba sila?
hindi, forty-two buong taon na yan. Pero marami dyan, hindi lang nagre-reklamo. 'Di ba? Pero for sure, maraming hindi pinupurso kasi yung iba.
Hindi pinupursue.
Ito yung na-resolve lang namin. Yung iba kasi after filing ng reklamo, hindi na pag pinapatawag namin <coughs> to submit yung mga proof, minsan hindi na nag, nag uh, ano eh, nagsasubmit. Kaya hindi na namin na re-resolve, dinidismiss namin. So, ito yung mag mag sosolve noong mga reklamo dahil in-address natin yan.